Gagawa tayo ng banana chips. So meron ako ditong 6 na pirasong saging na hilaw pa. Ito kasi sa bansang kinalalagyan ko, bihira ang saging na saba kagaya sa atin sa Pinas. Merong nabibili ditong saging na saba sa mga Asian stores. Pero ayoko na kasi pwede naman itong gamitin eh. Ngayon, papainit tayo ng mantika dito sa ating kaldero. And for the meantime, gagawa tayo ng parang arnibal na i-sprinkle natin mamaya sa ating gagawing banana chips. So meron ako ditong 1/3 cup ng white sugar. Lalagyan ko nitong turmeric powder, isang heaped 1 teaspoon lang. Lalagyan ko ito ng malamig na tubig, mga around 1/3 cup din. I-set aside muna natin to. Nasa high heat pala to. So, para malaman natin, lagay na natin ang ating tutulo dito. Hindi. Ito lang gagawin nyo. Kukuha kayo ng stick kagaya nito. Pwede yung bamboo stick na ginagamit sa manicure. So, ayan, titingnan nyo lang. Kapag umaangat na yung mga bula, ayan. Ito ang palatandaan na mainit na yung mantika. Ibaba nyo na sa medium heat dahil mainit na mainit na siya. So, ganito kanipis yung ginawa ko. Hanggat maaari, iwasan natin sila ay magkadikitan. So, ngayon, i-sprinkle na natin itong ating hinanda na malamig na tubig, sugar at turmeric powder. Konti lang. Ayan.
So dahil malamig itong tubig na ginamit natin, so ganyan ang reaction niya. So napansin niyo ba, nag-iba yung kulay nila? Itong turmeric powder na nilagay ko, optional naman to. Kung ayaw niyo maglagay, pwede naman. Hanguin na natin. So gumawa ako ng isa pang sugar water mixture dahil masyadong dark yung isang mixture natin. So kung walang turmeric powder, yan. So pwede na itong hanguin. So mas malinis ang cut niya kumpara sa isa ko pang slicer. Yan. So ngayon lumutang na sila. Pwede na natin itong bisikhan itong ating mixture. So nag-splatter po yan. Natural na reaction yan kasi malamig yung tubig na ginamit natin. Ganyan talaga ang mangyayari. So ngayon, hanguin na natin.
Pag umangat na sila, ilagay na ninyo itong sugar water mixture natin. Ayan. So, halo-halo uli para hindi sila magdikitan. Kung mapapansin nyo, magdidikitan yan sila. So, ang gagawin nyo, paghiwa-hiwalayin nyo na. Habang mainit pa, i-separate nyo na sila sa isa't isa. So mga kabis, dito na nagtatapos ang ating ginawang video ngayon para sa inyo. Ito yung resulta ng ginawa nating banana chips. Ito naman yung nauna. Ito yung nilagyan ko ng turmeric powder. So, hindi ko siya nagustuhan dahil medyo dark siya eh. Kaya gumawa ako ng isa pang sugar water mixture at ito yung resulta nila. Yan. Ang lulutong nila. Ito namang nauna kong ginawa, malutong rin sila. Ano? Ano? Kaya lang, hindi ko nagustuhan kasi ang dark ng pagka-brown niya. Ito yung mas nagustuhan ko. Yan. Ito, medyo mainit pa. Kaya hindi pa siya malutong. Sobrang lutong nila.
So masarap ito papakin kapag manonood kayo ng TV o kaya pa-chill-chill lang kayo. No? Kagaya ng pag nasa bahay kayo, Sunday afternoon. Masarap talaga. Ang lutong niya. At madali lang siyang gawin. Mga kahabis, dito na nagtatapos ang ating episode. Sana naman ay nagustuhan nyo ang ating video ngayon. At maraming salamat sa panonood. Hanggang sa susunod na mga videos natin.